Kalodi, saan, saan, kalodi, saan, saan kalodi pina-stainless?
Tiyaong ko ito na, kuya.
Ibig sabihin, itong, itong bilog na ito, pina-stainless niya?
Oo, lahat yan.
Itong one two five, ginawang one
Tiko na dan.
Ginawang one seven five.
seventy-five.
Adan,
Oo.
Oy.
tiko na bang rayo mo?
<clears throat> Iyo nga ni.
Hindi, hindi yan. Baluktot lang yan, dito ko.
<laughs>
Tapos niya, oh, ginawang stainless.
Uy, may kapon.
Ito, stainless.
Stainless gabusan.
Pati upuan, stainless.
Oh?
Oo, ang ganda talaga.
Pucha, ang lupit ah.
Pati ito, stainless under, under grip. Dito, yung nilalagay. Stainless din.
Stainless man. Pucha, ang lupit ah.
Ang lupit talaga. Pati ito, stainless.
Pucha, gabos na stainless.
Oh, ito, stainless.
Pati driver stainless na rin.
Ay, stainless na rin.
Ah, nainot na, nainot na ako katong
Ano pwede? Pu- Puro stainless, puro grabing bayad ka ito.
<laughs> Iyo.
Lunad na, ari ah.
Ay, pan ako dahil na ng hayop
Ah.
Iyo.
pa.
Lunad na, lunad.
Ako may kwarta.
Ano ito, iabante ko na mabalik pa sa ito si Don Pobre.
Hindi na ba na, nakatambay na ito duman. Pucha, yung one two five na makina,
Ito na si Be, doon sa Buyot.
Ginawang one seven five. Putang ina, ang tuling.
putang na po. Paano, paano ginibo nung ulugo na yun?
Pinalitan tong black. Itong black.
Ah, yan, yan, ginawang, ginawang one seventy-five.
Itong pinalitan. Ginawa niya, one seven five. Kahit yan, pwede yan.
Iyo.
Kasi one two five nga yun. Ginawa.
Tapos, ini, ini, ini stainless naman yan.
Ginawang stainless. Lahat.
Stainless yan, gabos.
Ang lupit talaga. Patok na patok.
Hindi, kaya man digdi, kaso lang, kung may kwarta ka.
Ang problema niyan, kung magkano ang, ang gagastusin niyan.
Budget? Sa budget?
Mabi ka mga one hundred thousand.
Oh, pero one hundred thousand.
Mga accessories lang.
Pati, pati ito, stainless to.
Oo, stainless yan. Lalo na stainless lahat.
Pucha, ang lupit.
Para, kumatay na ng...
Paano, paano gibo mo?
Yung kumot namin, ginagawa kong kurtina sa tricycle.
<laughs> Bakit?
Pinag-i-iksi-iksi. Pag punit na, kukuha na naman ako. Hanggang sa maubos yung kumot namin. <laughs>
<laughs> Naubos na.
Oh. Ano sa'yo?
Ayop na.
Ano, anong balak mo doon sa...
So ano nga na eh, sa usapin ng budget na eh, nabigay ka sa phone.
Ano, ano, ano?
Ayaw ang kukunin, ayaw ang kukunin mo.
Natap, gano'n, gano'n ba kalaki ano mo?
Ha?
Gano'n kalaki yung kurtina mo dyan?
Harap bang kayo ni kalaki?
Ah, araw makaini. Oh, tapos,
So, usapin na sa saan, sa kutson.
ah, paano, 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 so,
So, usapin baga, so, budget ano?
iyo, paano so kurtina mo? <laughs>
Ha?
Grabe na.
Ayun niya kung gibong kung kung sa yapan sila, sa tayo ikaw.
Grabe na ang kurtina mo. Lupasay na. <laughs>
Yung nga, grabe na. Pagado na.
Ito, punta ka na ng Oriental.
Ito nga sabi ni Dar.
sixty-five lang, lang naman per ano, per yard. Yan. sixty-five per yard ang uh,
Saan ka, be? Saan ka? Sa Bongga?
saan ka?
Ha?
<laughs>
Bongga? Basta bala na sa Bongga.
Ar talaga ni kay ibog tao. May bugon ba kayo day?
Oh.
Mm.
Kaya nga sa ano sa anuan sa sa Oriental.
Oh.
Tignan mo na,
sixty-five lang per yard.
Asar asarong asarong ya.
tignan mo, tignan mo naman yung kortina mo.
<laughs>
Kahit sinong pato, kahit sinong
Asarong yarda, asarong yarda.
Oo.
pasahero, mababasa. Hindi naman ang kortina to eh.
<laughs> Hindi. Ano ka ba design yan? <laughs>
Ano, dahil naman ini. Ito ka na para bigyan libod-libod ko naman. Runot na baga, oh. Malumuyo na baga, oh. Oh.
Kaya nga,
Para na ko na bigyan pilay.
ang ibig sabihin niya, naghahanap na ng kapalit yan. Ano ka ba naman?
Hindi, baka, baka matulungan natin siya na mabila ng kortina.
Oh, pagka nanalo si ano.
Dahil na naman.
Hindi, nanalo ka na ba sa...
Ba, ako naman may order na kami.
Si Duterte.
<laughs> Nanalo ka na ba sa lotong one hundred, one hundred million? Ano pa?
Hindi na niya. Ito pala nito.
<laughs> Oo, sa'yo yun eh. Ikaw, sir, ano masasabi mo, sir, sa ano, sir?
Putang ina, gutom na ako. Uwi, uwi na muna.
<laughs> Ay, ayaw mo na antayin, sir?
Tama ka na. Hindi na ako hintay.
Ayun na.
<laughs> Oh, sige, sir, bahala ka. <laughs> Oh, ayan, pasahero. Orange.
Malinaw.
You, you ade, orange ade. Pero balak ko ano, anuhin ko pa yan, lagyan ko ng design na ano, na, anong tawag ito? Ibang kulay. Oo. First trip oh, first trip. Ayan po ang first.
Sa Brunei ko ng gasolina.
Ha?
Turong programa duman.
Sarakata mo, sarakata.
Sign.
Duman. Sige.
sixty-eight yata.
O dyan, oh, sixty-one ka na dyan, oh.
sixty-one fifty.
sixty-one.
Sarakata, wa, sarakata.
Ay, sakto. Oy, mahulog ka dyan, boy.
Oh, hindi ka na buyo.
Mahulog ka mo dyan, boy.
Kapot na yung talinga. Talinga kapot.
Mahulog ka dyan, baba ka dyan. Ma, maano, maano yung...
Kuna maugma ka man sa baba.
Oh, nahulog ka na nga. Oh, no.
Kapot sa talinga, noy.
Oh, kapos sa talinga. <laughs>
Hawak sa matatigas na bagay.
Aling matigas.
Bahala na.
<laughs> Aling matigas.
Bakal.
<laughs>
Bahala na.
Bahala na, basta sa bongga.
Basta sa bungga.
<laughs>
Minulok lang ako matong ba.
Ay.
Ayan na po, pasensya na po kayo.
Kaya
Yan lang pong kabiruan ng mga tropang K-Boys. Dito po sa, sa bongga. Pagka ito na, nanalo ng loto, yan po sabi niya sa amin,
bibili, bibili din siya ng tricycle.
Oo, sa nga, napundo na nga ni mga napa.
tigsaro, tigisang, tigisang um, tricycle ang mga tropang K-Boys.
Pinundo na magagawa na, ta na. May luman niya da.
Okay po. See you later, alligator.